Ayan, mag-mic test tayo. Mic test, mic test. Ayan po si Wilma. Kami ay naghihintay sa aming pong mga kasama. Wala pa sila. Dito kami sa football court ng Shikip May. Wala pa yung aming mga kasama. Ikot-ikot. Ngayon po ay Chinese New Year. First day, ana, first day. First day ng Chinese New Year ngayon, February 10. At nandito kami sa Mount Zion. Mayroon kaming practice para sa February 13, Annual Leadership Conference. Bali, dalawang araw ang Annual Leadership Conference. Ayan, at ang yung February 12 ay iba po yung naka-duty. Yung mga taga Hong Kong. Hong Kong. At sa February 13 naman ay ang Kowloon ang naka-duty. Ikot-ikot. Ayan, nandyan na Sister Lisa. Calling, calling for you. <laughs> Sister Lisa is coming.
Nakuha mo yung speaker.
Have you take your speaker?
Dito na, walang istorbo.